Magpalambo sa physical, spiritual, social o intellectual na aspeto sa matag PDL ang nagunang tinguha sa gipahigayon nga PDL Sports Fest 2025. Gisugdan sa Provincial Detention and Rehabilitation Center kung PDRC ang kasaulugan sa National Correctional Consciousness Week kung NACOCO 2025 o Araw ng Mga Bilanggo. Pinaagi sa Sports Fest nga sa kapin usa ka libong persons deprived of liberty kon PDL Hulyo 4 2025 sa atidasan, Kasisang, City United Asan Kasisang Malaybalay City Bukidnon. So gisayo sayo na ni as of today manggod, ang among PDL is uh, 1088 so kinanglan taas ang among programa para pag-abot sa panahon sa October 3rd week October mag na namin kami. Gini nga programa una physical rehabilitation makahatag og rehabilitation sa ila physically then social rehabilitation baki halobilo sa atong mga and then psychological psychologically ma release nila ilang mga stress kay sa ilang pagpuyo diri dili biya gid lalim salamat kayo sa atong provincial government labi na kay sa atong governor gov Unil roque sa imong uh, suporta diri gov para sa atong mga persons deprived of liberty uh, kay vice gov uh, vice gov Clyde uh, clive kinyo sir Nahimong sadya ang kalihukan tungod sa mga pasundayag sa sayaw o indigay sama sa YELS competition kagisalmutan sa 21 ka-grupo sa PDLs di kini kininilang paagi aron ipahayag ang ilang tagsa-tagsa ka mga kasinatian o realization samtang sila ana asulod sa maong pasilidad. Pero sa kabila ng dilim, natutunan naming tumingin muli sa liwanag magtigi usab ang maong grupo sa nakahanay ay nga ball games competition sama sa lawn tennis, pickleball, table tennis o basketball. Nagpasalamat ko sa provincial warden o, o sa, provincial government pag patag o gigayon nga maka iimo kami nilang programa o di lang kay sa pagatubang lang sa mong kaso mo na naadiri kung di kita kami pagtagal niya ma-enhance po na kapasidad kalihukan sa probinsya. Crystal Grace Sanchez reporting.